Usong-uso to ngayon sa mga Gen Z at mga millennials. Madalas ko ngang makita ito sa kalye, ang handheld fan. Kaya bumili na rin ako ng tatlong brand at aking re-reviewin ang mga ito. Ang Jisulife, the world's number one portable fan ayon sa kanila. Ang battery life nito, four thousand five hundred milliampere hour. Model F A forty-two, Handheld Fan Life five. Ang pangalawa naman ay ang Orashare. Meron naman itong battery capacity na four thousand milliampere hour. Ang model H F sixteen dash one zero two. Ang pangatlo naman na may pinakamagandang packaging, ang Goojodoq, the world's famous portable fan brand ayon naman sa kanila, na may model G F S zero zero three na merong battery capacity na four thousand milliampere hour. Panoorin natin ng mabilis kung ano ba ang mga package included. Ang Jisulife Life five ay ang pinakakomportableng hawakan sa tatlo at ito rin ang may pinakamagaan na timbang na mas magaan pa sa cellphone na hawak mo. Meron itong five speed, speed three na medyo maingay na, speed four at speed five. At ang Orashare naman na may indicator ng battery life at kung anong speed ang iyong ginagamit na meron namang four speed.
Ang bigat ng Orashare ay kasing bigat lamang ng isang cellphone, kaya magaan din ito. Kung ang Jisulife ay magaan sa cellphone at ang Orashare ay kasing bigat ng cellphone, ang Goojodoq naman ay mas mabigat sa cellphone. Meron din itong five speed na makikita rin ang indicator, pati na ang kanyang battery life, ang kanyang speed in terms of percentage, motor speed twenty percent, forty percent, up to one hundred percent. At pwede mo pa yang baguhin dahil meron itong manual setting kung anong speed ang gusto mo. Sa tatlo, ito ang may pinakamaingay na tunog, lalo na ang kanyang high speed. Mga dagdag pa nitong function kapag ginagamit mo sa bahay. Ang Jisulife ay pirming nakatayo lamang, hindi mo pwedeng baliin ang kanyang handle. Samantalang ang Orashare ay pwedeng tumayo at pwede mo rin siyang iupo dahil nababali ang handle nito. At ang Goojodoq naman ay hindi mo pwedeng itayo pero smooth naman na nababali ang kanyang handle kaya't pwede mo naman siyang iupo. I-compare naman natin ang lakas ng kanilang mga hangin at gusto ko kayo mismo ang makasaksi. Umpisahan natin sa low speed. Ang Jisulife, kung ating papansinin, ang iginalaw lamang ng papel ay halos fifteen degree sa kanyang low speed. Ang Orashare naman, sa aking tansya, ito ay nasa thirty to forty-five degree ang iginalaw ng papel. Ganun din naman ang low speed ng Goojodoq. Sa tingin ko, ito ay nasa forty-five percent din. So sa low speed, halos parehas ng lakas ang Goojodoq at ang Orashare. At ang Jisulife naman ang pinakamahina. Testingin naman natin siya sa highest speed o ang pinakamalakas. Meron lang vibration ang Jisulife siguro dahil umaalog ang table o dahil may mga katabi rin na fan. Ang kanyang pinakamalakas ay halos kaparehas lamang ng low speed ng Orashare at ng Goojodoq.
Samantalang ang high speed naman ng Orashare ay halos sixty to seventy-five degree ng papel ang kanyang binali. So mas malakas ito sa Jisulife. At ang kagandahan dito, hindi maingay kahit todo na ang lakas. Ang huli naman ay ang Goojodoq, na kung inyong napapansin ay sobrang ingay kapag high speed. Pero wag ka, ramdam ko ang lakas nito. Ito ang may pinakamalakas na hangin sa tatlo. At tignan nyo naman ang papel na halos nasa seventy-five degree na ang bale. Ang susunod naman nating itetest ng aktwal ay kung gaano ba ito katagal bago tumirik, na ang aking isiset ay ang mga highest speed niya. And the time starts now.
A few moments later.
Sino ang unang tumukod? Ang Jisulife tumatakbo pa. Ang Orashare tumatakbo pa rin. Ang unang tumukod, ang Goojodoq, na umabot ng two hours and thirty-seven seconds. Na tama lang naman sa kanyang dineclare na working time ang high speed two point six three at ang low speed naman ay nine point three five hours. Na sa tingin ko naman ay aabot to ng nine hours kung gagamitin mo ang pinakamabagal na speed. Ang pangalawa naman na tumirik ay ang Orashare pagkatapos ng mahigit tatlong oras na more than expected naman dahil ang sinabi niya sa manual ito ay three hours lamang, samantalang sa actual test ito ay umabot ng three hours and thirty-eight seconds using high speed.
And the last fan standing ay ang Jisulife na ine-expect ko naman dahil siya ang may pinakamalaking battery capacity na four thousand five hundred milliampere dahil ang dalawa ay four thousand milliampere lamang, na tumagal ng three hours and fifty-seven seconds na ito ay kapos pa sa kanyang dineklara na working time na four point five hours kung ito ay naka-high speed, at kung naka-low speed naman ay aabot daw ng sixteen hours. So sa tingin ko, less than sixteen hours ito kapag ginamit mo ang low speed. Ang charging time naman, medyo mabagal bago ma-full charge. At ang L E D indicator lamang nito na nagblink ang nagsasabi na ito ay charging. At kapag fully charged na, mawawala na ang blink light. Ang Orashare naman, may charging time na three hours bago ma-full charge. At may indicator ito nakalagay kung ilang percentage na ang nai-charge sa battery. Ganun din naman ang Goojodoq, may percentage indicator na may pinakamabilis na charging time na two point five hours. Ang aking final verdict sa mga portable fan na aking ni-review, unahin na natin ang Jisulife Life five. Okay naman siya kung ang hanap mo ay pormahan dahil ito ay nakadesign outdoor at high-tech ang dating at pangmahaba ang oras ang gamit. Very comfort hawakan at sleek ang design. Magaan at tahimik. Ang negative comment ko dito, siya ang pinakamahinang buga ng hangin sa tatlo na aking ni-review. Walang percentage indicator ng battery kung ito ba ay malolobat na. At nakadesign siya na hinahawakan lang, hindi nahahang sa iyong leeg. Ito ay may tatlong kulay na pamimilian, brown, green at white. At ito ay aking nabili sa halagang four hundred eighty-four point nine five pesos. Ang Goojodoq naman, model G F S zero zero three. Ang goods naman dito ay siya ang may pinakamalakas na buga ng hangin. Ang pinakamahina niya nga ay ramdam mo pa rin. Meron siyang five speed at pwede mong laro-laruin ang speed na sakto sa'yo. Siya ang may pinakamabilis na charging time at may percentage indicator ng battery kung ito ba ay malolobat na. Pwede mong ihang sa iyong leeg habang nagpapalamig ng hindi hinahawakan. Ang disadvantage nito, maingay, mabigat. Ang disenyo ay hindi gaanong kagandahan, malaki kasi, at siya ang pinakamabilis malobat at isa lang ang gustong posisyon nito, nakaupo. Meron itong apat na kulay na pamimilian, pink, purple, black and white. At ito ay aking nabili sa halagang four hundred thirty-eight pesos. Ang huli naman ay ang Orashare Model H sixteen dash one zero two. Nasa tatlo, ito ang aking nagustuhan dahil ang forma ay simple lang at smooth din ang pagkakagawa tulad ng Jisulife at hindi naman nagpapahuli sa lakas ng buga ng hangin kung ikukumpara sa Goojodoq. Katamtaman lang ang bigat at ang kanyang sukat ay katamtaman din. Kahit anong forma pwede. Nakatayo, nakaupo at nakahang sa leeg pwede rin. Ang kanyang charging time, sakto lang. Nasa gitna ng dalawa. Meron din itong battery life indicator at hindi rin mabilis malobat. Tahimik pa, makakatulog kang talaga.
At kung may disadvantage ako masasabi, siguro dahil siya ay may four speed lang dahil ang dalawa ay merong five speed. Ang mga kulay na pamimilian, rock white, gray at pink. Ito ay aking nabili sa halagang four hundred seventy pesos. Kung nagustuhan nyo ang mga ganitong review, pahingi naman dyan ng isang like, share and subscribe.